Ayan. Oh. Hayaan mo. Wala, hindi pa yan natumba. Kayang-kaya natin yan. Ayan, oh. Sana papasukin tayo, no?
Hindi ba kayo pumapasok sa loob?
Eh, nagagalit yung pulis ng mga pulis dyan, eh. Di ba, naalala mo yung matanda na hinuhuli ng mga pulis?
Oo. Opo, sa Bisnak.
Na, ha?
Bisnak.
Oo, na ang nangyari nun, madam, ako lang nakakaalam nito, madam, eh.
Oo.
Yung pulis ng mga pulis, nagalit doon na nakaparada siya sa gilid.
Mm.
Ngayon, ang nangyari, siyempre, yung matanda, sasabihin niya sa ano, sa pulis, eh, sir, saglit lang po kasi kung hintayin ko lang ho yung bayad ng pulis kasi hindi pa ho nakabayad eh.
Mm.
Yun yung nangyari talaga noon eh.
Mm. Mm.
Ngayon, ang nangyari, ang sabi ng pulis ng mga pulis, dahil wala siyang pakialam sa buhay ng may mga buhay, pero taong bayan naman na nagpapasahod sa kanya, ayun sabi niya, hulihin to.
Mm.
Kailangan tong dalhin sa ano, ngayon pumunta ngayon do sa pinaka-general.
Hmm. Oh.
Yung pinakamataas, yung 4-star general.
Oh.
Na sinabihan niya, sir, bakit ho ako inuhuli? Eh, samantalang nagbabaho ako dito. Eh, ako ho ay nagbabayad ng tamang ano at ako po hinihintay ko lang ang bayad ng tao.
Oo. Mm.
Na para ho ako'y makaalis na. Eh, ako ho'y nakikiusap sa kanya, ngunit pinipilit niya ho sa aking ano. Eh, pinakamataas din pala yun.
Oh.
Ngayon, nag-away ngayon yung general tsaka yun.
Ah.
Sabi ngayon ng general na pulis ng mga pulis, sabi niya, eh kung ang utos nyo ay hindi nyo kayang sundin, ang utos sa akin ay sinusunod ko lang din.
Mm. Hmm. Oo.
Kaya nangyari noon, simula noon, hindi na pwedeng pumasok ang taxi sa loob ng kampo.
Mm.
Dahil sa pangyayaring yon na nag-away ang general at ang general.
Oh. <laughs>
<laughs> Pulis ng mga pulis.
Oh, sanggala. Pasok ko nga yan diyan.
Oo, ikaw ngayon nasisira ng ano nila, pangangailangan.
Try ko lang, kung ayaw nila 'di 'wag.
Oo, kung ayaw nila,
Kami na.
ikaw ngayon ang babasag ng karir nila. Aray ko.
Pwede po bang pumasok?
Oo, makikiusap lang po kami kasi babae ho ako, hindi ho ako pwede magbuhat, may sakit ho ako, gano'n ha.
Tanungin ko lang po.
Ha?
Tanungin natin.
Oo.
Sir, pwede po bang ano, pumasok?
Oo. Ayan.
Sige, pasok mo.
Oo.
Baka
Ayan, may ano to.
hindi.
Morning, sir.
Hi, morning sir. Magandang araw po, sir.
Saan po sila?
Sir, sa ano, AOD, dalhin ko lang itong mga plants. Sa AOD po ako, sir.
Ito po, oh.
Saan po, ma'am?
Sa AOD po. AOD K9 po. Pulis din po ako, sir. Dalhin ko lang po yung mga plants, sir.
Ma'am, inform namin kayo, ma'am. Bawal po, ma'am, yung taxi sa loob.
Ay!
May instruction si TCDS dyan.
Ay, sige po, wag na lang po.
Eh kaso mabigat po yung dala niya eh.
Doon na lang. Hindi.
Kaya nga, ang problema.
Sige lang. Sige lang, sir. Balik na lang kami. Tawagan ko na lang po yung driver namin.
Oo, ma'am. Kasi mahirap na kay TCDS, baka maano pa tayo, matsambahan.
Opo, opo. Ah, opo, sir. Opo, sir. Sige, sorry po.
Palabasan lang tayo, sir.
Oo.
I muna, Thank you
Salamat po.
U-turn lang ako, sir, ha.
po.
U-turn lang po ako.
Opo, dito na lang po tayo.
Oo.
Sige, sige. Mali pala.
Oo. Dapat sinabi mong may sakit ka.
Oo. Hindi, mali. Maano yung Sir TCDS.
Ha?
Magagalit. Hayaan mo na. I-kuhan ko na lang yun. Ibaba mo na lang ako dyan sa ano. Tawagan ko na lang yung top.
Oo. Alam mo na.
Oo.
Tama yung sinabi ko sa'yo.
Oo.
Oo, sabi ko sa'yo eh.
Mali. 87.50. Saglit. Diyan na lang, diyan na lang, diyan na lang, diyan na lang, diyan sa gilid.
Kasi nga ate, nag-away nga yung pulis ng mga pulis tsaka yung general ng mga general.
Diyan sa gilid.
Nag-away sila.
Diyan na lang.
Patay.
Diyan.
Naunahan pa tayo.
Dito, dito, dito.
Oh.
Thank you ah. Tawagan ko na, ibaba mo na lang, tawagan ko na lang yung...
Oo. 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 Ibababa na lang yung dala.
Oo, baba mo na lang.
Oh, di ba? Totoo yung sinabi ko. Walang magbubuhat, madam.
Ah, nagbayad ka na ba? Nakuha ko na? <laughs> Nakalimutan ko na, madam. O, sige, salamat ah. Ay, nako. Mukhang na-scam pa ako ni madam ah. Bayad na raw siya, hindi ko naman nakita nagbayad siya. Ay, nako, madam. Hayaan mo na. Sana totoo siya nagbayad. O, di ba? Ganun ang kwento nun eh. Eh si madam pala, hindi niya alam. Ang mga pulis, nag-away-away yung mga pulis. Kasi yung general ng mga general, nagtalo-talo. Oh. Ngayon, dahil nagtalo-talo sila, ayun, hindi na pwede pumasok yung mga taxi dyan sa loob. Lahat, damay-damay. O, kita mo, walang general-general. Eh, pag nagalit daw yun, bibiyak ang langit. Tamo, pulis na yan. Hindi pa pwede yung ano niya, pinakamataas pa, general pa yun. Mukhang hindi nagbayad si madam eh. Ay, nako. Kaya mo na kung totoo yung sinasabi niya o hindi totoo. Ayan na. Hi, sir.
Diyan lang po sa Green Hills lang.
Sa?
Sa Green Hills lang.
Green Hills. Dito na tayo daan sa EDSA. Yan.
Yan ang ano ng pulis. Yan, oh. You're my angel. Angel na may angel. Angel ng may angel. Angel ng may angel. Yun, go na agad. Ang galing, ano? Slow down. Yan. Yan, nakalagay, no left turn. Pero nagle-left. Di ba? Yan yun. Ito ang EDSA. Yan. Oh, ayan, nahuli. Ang dami, ayan. Patay. Huli sila. Kawawa. Yan. Dito na po tayo liko.
Doon na lang sa kabila.
Sa kabila po. Dito ang bilihan ng mga kotse. Iba't ibang klaseng kotse. Yan. Yan ang MRT. Ito ang lugar ng mga mayayaman. Yan.
Hindi yata ako nabayaran nun ni ate. Sa McDonald's tayo pasok?
Sa kabila. Yung sa labas tayo sa Ortigas. Sa tayo sa ano, sa Ortigas lalabas tapos
Yes, sa Ortigas. Yan. Sa stoplight.
sa kanan.
Yan. Parang wala sila ngayon ditong tema, no? Dati pag Pasko may mga tema rito ng ano eh.
Maganda sa kabila.
Oo. Dito tayo.
Dire-diretso.
Dire-diretso lang. Ah, baka tatapusin muna yung araw ng mga patay, no?
Siguro.
Paggalang, no?
Kanan na kayo rito.
Paggalang nila sa mga araw ng mga patay. Maganda rin kasi bago nila ilalagay talagang ano,
Ibang okasyon din kasi.
oo, para kahit papano malaking ano rin paggalang sa mga ano natin na mayapang mga kababayan, no? Parang sarado, sir. Ah, bukas may maliit. Ayan. Laging ginagawa to, no? Ano na, no? SM na raw may-ari niyan, sir, eh.
Mm.
Totoo po ba?
Ano sir, Ortigas. Ortigas family.
Ah, maganda rin ang family Ortigas, no? Hindi nila binebenta yung ano nila sa iba, no? Parang si Ayala, no?
Dito na lang. May labasan dito.
Ayun. Ayan. Ayan. Thank you.
Salamat.
Thank you po, boss.
Ay nako, mukhang hindi yata ako binayaran ni ate. Hayaan mo na. Ano sa kanya yon? Kasi wala naman inabot sa akin eh. Sabi niya lang 87 tapos wala siya binayad, bayad ganun, wala. Ay nako. Ang alam ko nga ito SM na to eh. Ang ganda rin ng ano niyan na halimbawa katulad ni Ortigas, hindi niya pwede ibenta sa ibang tao. Kailangan sa pamilya niya lang din. Ganun na para kung ano't ano man mangyari, sila-sila lang ang ano, bibili ng mga ano nila, mga ari-arian nila, hindi pa pwedeng mapunta sa iba. Kumbaga, routine na sa kanila na ganun. Ayos, no? Yan. Yun, no? Ayan ang paradahan ng taxi. O, paano mga yayamaning dukha? Salamat sa inyo, ha. Ang init. Grabe. Bye-bye. Aalamin ko rin kung nagbayad si ate, kung talaga nagbigay siya ng 100.